Ano to, Nay?
Ah, fifty pesos.
fifty pesos lang guys, oh. At ayun na nga mga ka-all goods, no? Napadayo na naman ako dito sa may kahabaan ng Imperial Cubao, Quezon City. Dahil may nadaanan ako dito na food tripan na yun, si nanay. Check natin kung ano yung tinda niya. Hello po, Nay. Ano pong tinda niyo, Nay?
Ah, siomai rice.
Siomai rice po. Magkano po, Nay?
Ah, may thirty-five with rice po, fifty ang pork.
Ano po yung mga flavor nun, Nay?
Ah, pork, shark's fin, Japanese cabbage.
Ano po yung bestseller niyo, Nay?
Ah, pork.
Ah, sige nga po, Nay, pa-order nga po. Magkano po yun with rice, Nay?
Ah, fifty po.
fifty pe. Ilang piraso naman, Nay?
five pieces.
Ay, sige po, pa-order po ako, Nay. Nay, gaano katagal na kayo nagtitinda dito, Nay?
Ah, matagal na.
Ay, dito lang talaga yung pwesto nyo, Nay.
Opo.
Sige nga po, Nay, patikman na natin. Ano yan, Nay? Homemade ba yan?
Oo.
Ah, homemade po. Nay, bali nakakailang naman kayo nauubos kada araw?
Ah, ten kilos, ten kilos.
Oh, dami rin pala, Nay, no? Ayan, bali ilan yan, Nay? Limang piraso.
five pieces po.
Ayan, oh, guys, oh.
Um,
Pork siya, guys, pero marami kayong pwedeng pagpilian na flavor dito.
with rice.
Opo, with rice. Ayan. Magkano to, Nay?
Ah, fifty pesos.
fifty pesos lang, guys, oh. Tapos meron din silang drinks dito. Ayan, oh.
Opo. ten pesos.
Nay, para sa gustong makatikim ng masarap mong siomay, saan po ba kayo matatagpuan?
Ah, dito po sa Imperial, Cubao, ah, Aurora.
Anong oras po kayo nag-start magtinda dito, Nay?
five P M to three A M.
Ayun, salamat po, Nay. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Erica po.
Ayun, thank you po. Guys, ito yung pangalan ng siomayan nila.
Ay,
Siomai Pares ni Kuya Boyet. Ito yung menu nila, guys. Ayan, oh, thirty-five, forty-five. Ayan, ito na yung order natin na siomai may ni Kuya Boyet. fifty pesos to, guys, limang piraso na. Ito pork with rice pa. Ito, literal na nasa street tayo, guys. Dito lang yan, Imperial Street, Cubao, Quezon City. So, ganito kadami yung rice niya, guys. Ito, fifty pesos. Kaya lagyan natin ng chili mansi. Chili mansi, tapos meron sila ditong you know, garlic.
Tikman natin siomai niya guys. Siomai ni Kuya Boyet, fifty pesos. Mm. Sarap. Alam mo yung siomai niya guys, hindi naman ganun kalaki. Pero ang sarap niya. Tsaka yung laman niya, panalo. Ayan oh. Try natin sa may kanin.
Uwi ka? Uwi kang Bicol?
Pork talaga to guys. Ayan oh.
Sarap.
Busog ka na dito sa fifty pesos guys. Okay no? Kaya pag napadaan kayo dito, try nyo to guys.
Ay naku, ano sila doon? Sila bumibili
Nakita ko dito guys sa hapon, ang daming kumakain dito kay Boyet Siomai.
sa
Kaya na-intriga ako kung anong lasa eh.
Kakape na ako. Gumising ka na, magkakape kami.
Sulit na sa fifty pesos. Sarap pa ng rice nila. Hindi mura.
Wala na, kahit sa si Joe,
Hindi murang bigas ang ginamit nila. Quality.